Ayan. Oh! Ang ganda oh. Ganda oh. Tutok mo rin.
Nawala man.
Ha? Ano wala? Doon pa rin. Ito, tutok mo.
Blurred.
Ayan. Ayan oh. Yan. So, meron tayong two, four, six, eight, ten, twelve. twelve sets of fruits na itong apat na to ay eighty percent na rin para mahinog. Ayan o. So lahat yan ripe na, ready to harvest na siya. Yan. So makita na, pitasin natin guys kasi ito ang pinaka magandang uh, mag-harvest. Yan, eighty percent. Good morning mga kagulay. Welcome back sa ating channel. And for today's episode, pag-uusapan natin ang cherry tomato when to harvest. Kasi ito ay cherry tomato Aruru variety. Kailan ba dapat mag-harvest? So bakit meron tayong net? Ayan. And papakita ko sa inyo yung uh, eighty percent at saka ninety percent. Ayan. So ang ganda kasi ng variety na to kasi para lang siyang grapes na kumpul-kumpul, hindi siya hiwa-hiwalay. So ngayon, nandito ako ngayon sa terrace and para i-update kayo dito sa cherry tomato natin sa terrace. And gaano na siya kahaba at yung plano natin na paganunin dito sa taas. Para yung bunga, malalaglag lang siya dito sa taas para siyang grapes. And of course, meron tayong uh, parang essay contest about diskarte o diploma. Ngayon ay babasahin natin kung sino ang natipuhan kong nanalo, although meron akong minimum na five hundred words to one thousand five hundred words, pero hindi naman siya natupad dahil medyo mahaba-haba yung five hundred words. So nasa three hundred fifty lang or close to three hundred fifty words lang. Pero maganda ang sinasabi, intact yung introduction, yung body, and yung conclusion kung ano ba talaga diskarte o kaya diploma. So unahin natin, pakita ko muna sa inyo ang cherry tomato. Ito na yun guys.
So guys, ang ganda, di ba? So nakita nyo natin. So ngayon, magtatanggal na tayo. Uh, nilagyan natin ng net ito dahil ito ay open. Dahil last na nagtanim kami dito ay talagang kinain ng kinain ng ibon. So early morning, ito yung snack ng ibon. So nag-prevent na ako dito. Nilagyan ko ng net. So na-achieve ko yung eighty percent. Ayan, makikita natin. So tara, buksan natin. So ito, madali lang siyang tanggalin kasi para lang siyang ano, pang giveaways or kaya panglalagay ng sabon. Yan. So easy to lock and easy to remove. So yan. So guys, ito na. Kung napapansin natin, halos ripe na lahat. So meron tayong eighty percent dito na ripe. So pakita ko sa inyo. Yan. So meron tayong two, four, six, eight, ten, twelve. twelve sets of fruits na itong apat na to ay eighty percent na rin para mahinog. Ayan o. So lahat yan ripe na, ready to harvest na siya. Yan. So makita na, pitasin natin guys kasi ito ang pinaka magandang uh, mag-harvest. Yan, eighty percent. So nakita dito sa katabi, uh, medyo anim pa lang ang hinog. So dito din sa katabi, anim pa lang. At meron doon eighty percent din. So yan ang ano natin doon, target natin. Lapitan natin. Ito, eighty percent din to. Tanggalin lang natin. Ayan. Ayan, no. Ang ganda ng kulay, oh. Ang ganda. Ayan, oh.
Ayan o, pulang-pula na o. Ah, dahan-dahan lang tayo. So, hindi na natin itutuloy ito kasi apat pa lang. two, four, maglilima pa lang yung hinog. Kaya ibabalik natin. So, ang ganda ng uh, fruit set niya pero hindi pa siya lahat hinog. So, ito. Yan. So, punta muna tayo doon bago natin i-harvest. So, ito. Ito yung sinasabi ko, ninety percent. Yan, ninety percent na siya guys. Yan. So, ito, huwag natin ito itapon kasi magagamit pa natin siya. Yan. Ayan o. Kita mo dun o. Oh, ganda o. Ayan o. Oh, di ba? Ayan. So, ito pa. So, hindi pa. So, meron lang tayong isa, dalawa, tatlo. So, tatlo. Tatlo pa lang guys. So, harvest na natin. So, ang gagamitin natin na container dito ay ito lang. Pero mas maganda yung clamshell para pangbenta talaga. So, ito pwede din to kasi matigas. Although, mahal lang ito. So, medyo, alam mo na, pag mahal, sayang. Ayan. So, unahin natin. Harvest tayo guys. Ayan. Puno. Ayan. Oh! Ang ganda oh. Ayan. Ayan. Saktong-sakto sa lalagyan guys. Ayan oh. Oh, tara dun tayo. Ayan oh. Saktong-sakto sa lalagyan. Ayan oh. Oh, dito pa. Ayan. Ayan oh. Saktong-sakto sa lalagyan oh. Ayan oh. Oh. Ay, nalaglag yung isa. Ay! Nalaglag yung isa. <laughs> Dito. Sarap. Look at that.
So, tatlo lang ang naano natin. Siguro mga nasa two hundred grams to, three hundred grams. Kasi mabigat to eh, oh. Yan. So, ganito dapat ibenta guys. Yan. Maganda. Matagal siya. Tapos, meron pa kayong feeling na kayo mismo ang magpipitas dyan. So, ganun namin siya binabranding. Kasi sa agribusiness, dapat meron kang sariling branding. Hindi ka lang basta-basta gaya-gaya sa iba. So, ito, tinuturo ko sa inyo. Pwede niyo itong gawin. Ayan. Wala pa masyadong gumagawa nito na halos. Ayan. So, kung gagawin niyo ito, ay magmumukhang unique kayo. Mukha kayong hindi gumaya. Ayan. So, next week, check natin yan. Ayan. So, ito, itatabi natin tong net. Mabibili to sa Shopee. Nasa, ano yata to, eighteen inches. Ayan, eighteen inches by, uh, eight inches. Ayan. So, uh, recyclable materials siya. Hindi natin ito itatapon. Ayan. So, ngayon, meron akong, nag, nagpalaro ako about diskarte o diploma. Meron akong isang napili na, although lahat naman maganda ang comment, pero isa lang talagang mananalo ng one five GCash. Right? So, babasahin natin ngayon na. So, last Monday mga kagulay, meron akong nilagay dito sa F B page natin na J N G Backyard Lettuce, uh, Essay Writing Contest. Yan. Ang mananalo ay magkakaroon ng one five at hindi na ako naglagay ng consolation prize. Pero nagulat ako sa lahat ng mga nag-comment kasi meron talagang dalawa nag-stand out. Although, lahat naman ng mga comment nila ay maganda. Positive. Positive talaga. And eto na. So, maraming sumali, mga almost thirty-two. Pero ito yung dalawang nag-stand out. So, maganda ang body, introduction, conclusion. So, yun yung pag nagsulat kayo ng essay, pag nagpapalaro kayo, ganun dapat ang, uh, uh, ano natin, nilalaman. Kasi syempre teacher tayo, alam natin yan. Uh, may sinundan lang tayong pattern. Introduction, body, and conclusion. Tapos, five hundred words minimum. Although, hindi umabot ng five hundred words yung dalawa, pero maganda ang comment. Yan. So, hanapin natin. Okay? So, ito. Uh, humabol yung isa, yung isa babae.
So ito na mga kagulay, meron tayong thirty-two comments or less than thirty-two comments. So dalawa ang napili natin. Ito, ang una ay ito, babasahin natin sa harap nyo. Right, so wait lang ha, hanapin muna natin. Ito, right. So from Phoebe. Yan. Diploma can be obtained in any levels of education. It can be formed It can be from elementary, secondary, college, and postgraduate studies. Diskarte. Yan. Without formal education, can be achieved with minimum required of being resourceful and innovate, innovative. However, whether we accept it or not, it requires education. Yan. So, yun ang sabi niya. Diploma is an evidence how far you are you learn in formal education. If you graduate from university seeking to find jobs, yan, but never that difficult. Diskarte is a result of self-managed learning. It can answer, it answers why I should earn and why should I work hard despite not having a diploma. Yun, sabi niya sa diskarte. Diploma naman, diploma and diskarte are both important. Yun, tama siya dito. Kaya nagustuhan ko dito eh. Because even professionals find ways or diskarte to learn networks and income, of income, and even some of those uh, had earned from diskarte aim to finish schools. Why? Because of what we call education. Education cannot only be learned because, sabi niya dito, education cannot be learned because of attending from school, not be, but education is something you can make useful things from trash, create new things, and discover innovative, innovate, and experience. Yan, medyo nahirapan tayo yung English. <laughs> All these skills doesn't require for formal school. If I aim to choose between diploma or diskarte, I would prefer diploma because diskarte can be earned, can be enhanced when there is a concrete formal education. Yun. Ito yun. Ayun. Ito yung pamatay niya dito, yung body niya dito. So, maganda ang introduction niya. Maganda din ang body niya. Yan. Tingnan natin yung closure natin o yung conclusion. These people who were successful because of diskarte. Yan. Why you think they send their children to school to finish the course? Yun, sabi niya. So, kung sinabi nilang diskarte, ayaw nilang na diploma, bakit pinapaaral?
pa nila yung mga anak nila. Yan. So, grade one pa lang, huwag nyo nang paaralin because diskarte ay gumagana. Yun, ito na yun. Parang ito na yung pamatayan niya dito. So, because they will still believe in the success brought by the degree holder. Yun, ito na yun. Yan. Diskarte can be learned while taking your path to earn a diploma. It is better to hit two birds in one stone. I never disagree. I never disagreed. Uh, I never disregard the edge of somebody who is more skillful for diskarte but being diploma holder. And I find it more beneficial because from my salary, I can start my own business. Yun, mas mabuti yung may uh, nagtatrabaho ka tapos may business ka. And I can apply more innovations from my learnings, and I can have swarm, have a swarm of people who can be a supportive of my business, which is I gain from working, and most of all, I can be an inspiration to anyone, anybody that having diskarte while having a diploma. Yun, ito yun, ito na talaga. Yan, siya yung winner. Tapos, itong pangalawa, ayan, ito. Maganda din to. Ayan, sinabi ni, asa na yun? So, ito, kaya ko napili si, ito, Phoebe, kasi maganda ang banat niya mula introduction, yan, mula dito sa body, yan, talagang may bigat. Tapos, dinagdagan pa niya ng conclusion. Ayan o. Yan. So, I never disregard the edge of somebody who can more, who is more skillful in diskarte, but more, but for me as a diploma holder, I find it more beneficial. Yan, atake. Simula umpisa hanggang sa dulo, maganda ang laman. So, kung napapanood mo to, Miss Phoebe Galgiano, ikaw yung nanalo dito. And of course, maraming salamat sa mga nag-comment. Yan. So, balikan natin. Nasaan na yung isa? Ayan. Yung isa ay eto, si Ryan Montilla. Ayan. So, napakagandang tanong kung diploma o diskarte. Ang masasabi ko lang ay dyan ay mga taong kasing pinalaki na magulang. Yan. Ito yung nagustuhan ko din. Yan. Tagalog tayo. Ang masasabi ko lang dyan ay may mga tao kasing pinalaki ng magulang na ang mindset ay mag-aral kang mabuti para makapagtapos ka, makahanap ka ng magandang trabaho. Which is normally typical na Filipino mindset. Yan. Kahit Chinese mindset naman eh. Mag-aral ka mabuti, hanap ka ng, para makahanap ka ng trabaho. Ganun naman eh.
On the other side, may mga taong tapos kapos sa pera, yan. At hindi makapagtapos sa pag-aaral. Kaya ginagawa nilang dumiskarte na lang sa buhay kasi wala silang ano, uh, a-apply man sila, usually hinahanap college graduate. Which is very, very true. Yan, very, very true yung second, second paragraph na. Yan o. On the other side naman, may mga taong kapos sa pera kaya hindi sila makapagtapos ng pag-aaral o hindi man lang makapag-aral. Kaya dumidiskarte na lang sa buhay kasi kung mag-apply man sila, usually hinahanap college graduate. Guys, nasa Pilipinas tayo, ang hanap talaga college graduate, college diploma, kung ano yung linya. Yan, yan ang hinahanap talaga. So, no choice eh. Kung sinasabi nila, didiskarte ako, kasi hindi ka talaga eh, wala talaga. Kaya kailangan pumasok, kailangan mong mag-attend ng quizzes, ng mga exam, kailangan mong disiplina. Kasi hindi lang naman pag-aaral subject ang pinag-aralan sa school eh. Disiplina, diskarte, nandun lahat yon. So, yun. Ayan. So, banat pa tayo. Kaya yung mga hindi mag-reach qualification ay maghanap na lang sila ng iba-ibang paraan ng pagkakitaan. Yun, ito, yan. So, hindi, kaya, no choice eh. So, mostly ang iba, construction, at iba pa may napili na lang na mag, yung isang entrepreneur kung ano-ano gusto niyang pagkikita. Yan, sila tamang paraan. Pero pansin nyo, yung mga taong may diploma na pero dumidiskarte pa rin. Bakit? Kasi siguro hindi sapat ang kanilang kinikita. Uy, tinamaan ako dito. <laughs> Yan, lalo ngayon. Siyempre, tayo naman ay empleyado pero tingnan natin medyo kapos pa rin kahit gaano tayo magtitipid. Di ba? Sinasabi nila, babaan natin ang lifestyle nila. So, sa pagkakatipid mo, hindi na, mataas na yung ano ngayon, bilihin. Ayan, at hindi naman habang buhay ay trabaho sila. May trabaho sila. Yan. Darating at darating din, magre-retiro ka din. So, kung naisip mo, pag nagretiro ba ako, yung pagiging boss ko dito sa school, may pamana ko ba sa school? Ay, may, may pamana ko ba dito sa anak ko? Hindi naman eh. Mag-a-apply pa rin yung anak ko dito. Kung sakali. So, back to ano pa rin siya. Back to level one. Ayan. Papaano na lang kung magkasakit o matanggal. Yon, tanggal ang benepisyo, wala ka na.
Yan. So, paano suportahan yung pamilya kung nakaratay ka na, o di ba? So, hindi natin hawak ang panahon. Ito yung sinasabi niya. Kaya nga yung iba ay merong backup plan in case yung first plan ay mag-collapse, yung financial mo ay meron pa rin. Kumbaga, may other source of income pa rin to support you. Yun, ito yung sinasabi dati ni Chinkee Tan na kumbaga, kung ikaw o yung sasakyan, sino yung mas matalino or sino yung mas ready? Ang sinasabi nila ay yung sasakyan. Dahil kung ma-flat ang sasakyan, masira, may tools, may sari, uh, extra gulong. Pero yung tao, yun, walang backup plan. So dapat mag-isip-isip ka na. Yan. Ang diploma kasi pangarap yan ng magulang natin. Yun, lahat ng magulang. Kasi merong magulang na hindi nakapagtapos, pero pilit pa rin pinapaaral yung anak niya. Kasi yun ang talagang maipapamana mo lang talaga eh, sa magulang, lalo na yung walang-wala talaga. So diploma na lang talaga o edukasyon na lang talaga ang parang maipamana sa kanila. Yan. Kasi para sa kanila ay accomplishment na nila yun. Yun, yun yung ipagmalaki nila, makapun-, makaapak sila sa stage. Yan. So kung maga responsibilidad, yan. Responsibilidad ng magulang kasi hindi yung uh, tamang diskarte. Kasi may ibang magulang din na irresponsible, eh. Hindi, wala nang pakialam sa mga anak nila. Hindi, hindi pinapaaral yung anak. So hindi na natin problema, eh, hindi na natin pag-usapan yun. So ending, so mahalaga ang diploma, yes. How about diskarte? Yes din. So dalawa. So ano nang dapat nating piliin talaga? Piliin mo kung saan ka mapapabuti. Yun, at hindi ka sira ulo o kaya toxic sa kapwa. Hindi, dagdag ko lang. <laughs> Piliin mo kung saan ka mga taong matulungan, then maabot ang kanilang pangarap. May diploma man na sila o wala. It's about legacy na maipasa mo. Yun, it's about legacy na maipasa mo para kahit mawala ka na sa mundong ito ay masasabi ng tao, anak mo ay para kay ta-, ka, para kang tatay ng buong buhay siya matulungin. Yun, nagustuhan ko to. Ryan Montella. Yan, so dalawa lang. Yan guys, napakaganda ng comment nitong dalawa na to. So ang isa bibigyan ko ng one thousand five hundred. Yung isa, yung lalaki, bibigyan ko ng five hundred. So maraming salamat at sa muli, ito yung first harvest dito sa terrace natin. Sa susunod, meron pa tayong maraming varieties na mga fruiting ideas na pwede nating itanim sa ating bahay. Kahit wala tayong ekta-ektaryang lupa, pwede tayong magtanim ng high value crops. And dito din tayo nag-umpisa bago tayo nangarap ng malaking farm.
So, hindi hadlang na wala kang lupa ay hindi ka na magtatanim. Pwede mong simulan sa pader, sa maliit na espasyo sa bahay, o kahit saan. Basta may sapat na araw at sapat na kaalaman. May mga basic tayo sa YouTube. Sundan nyo lang yan. Maraming salamat mga kagulay.